Good day everyone! My name is Emi Sophia and I am your Plantopia here in Japan. Gusto ko lang i-share sa inyo yung aking nabiling Philodendron Tortum sa online flea market. So eto na nga yung aking biniling halaman na Philodendron Tortum. Actually, matagal ko na siyang gusto. Kaso, hindi naman siya rare, pero hindi ko alam kung bakit medyo mahal yung kanyang presyo. Hindi siya rare, pero bihira mo lang din siya makita sa market, lalo sa mga garden center. Kung meron man, medyo may kataasan ng presyo. Kung bibili ka siguro ng kapiranggot lang, aabutin ng mga 3,000 yen or 3,000 yen. Tapos minsan naman kapag medyo malago-lago ng konti, maabot ng isang lapad. So parang ano, hindi naman siya rare, kaya lang bakit ang mahal, ganun. So, matagal ko na itong gusto. Lagi ko siyang tinitignan sa MELCARI. Kasi medyo, alam niyo na, pricey din kasi ito. So ito na nga siya. Ang ating Philodendron Tortum. Diba ordinary? Very ano, very ordinary lang yung kanyang itsura. Ayan siya. Ang ganda. Ayan. Diba? So, kung bibilin mo siya sa, siguro kung bibilin mo siya sa mga garden center or sa mga shokubutsuya-san, siguro ang price nito mga nasa 5,000 yen or kalahating lapad. Ganon. Pag siguro mga doble or ano, malago ng konti, nasa isang lapad na siya mahigit. So, hindi pa rin ako bumibili. So, kagabi, ano, alam mo na, yung tinatawag ng early bird. <laughs> Nag-hunting ako. Nakachempo ako ng mura. Ito siya. 2,000 yen lang siya. Kasama na yung delivery fee. Or, yun nga lang, ang kanyang delivery, kaya pala siya mura kasi Daiyongshu or yung parang ordinary lang siya na deliver. So, wala siyang tracking number. Wala ka rin kasiguraduhan kung ano makakarating sa'yo. Pero, sa Yubinkyoku naman, medyo maingat naman sila ng ano eh, pag-deliver sa mga halaman. Basta sabihin mo lang sa kanila na ito yung itaas ng part, ito yung sa ibaba. So, lalagyan nila ng sticker yan. So, ganun. Na nga siya, kapag ka bumibili ako ng halaman sa online, sa mga online flea market na nakalagay sa paso, hindi ko na muna siya nililipat agad-agad. Minsan, nahaya ko muna siya mga ilang araw, kaya ilang linggo. Kaya minsan naman kapag ka sinipag ako, doon ko lang siya ililipat. Tulad nito, hindi pa naman Hindi pa naman siya, feeling ko hindi pa naman siya kailangan ilipat eh. Parang, ano eh, mukha naman siyang okay. Yan siya. <laughs> Diba? Mukha pa naman siyang okay. Mukha naman ng karilipat lang niya. Ayun, ililipat ko lang siya kung kinakailangan. Halimbawa, pag dumating sa'yo, medyo hindi stable yung halaman. Yun, ililipat ko siya. Titignan ko yung ugat niya, titignan ko kung ano yung, bakit hindi maganda yung itsura ng halaman. Doon ko lang siya ililipat. So, tulad nito, mukha namang okay siya, mukha namang hindi na kailangan lipat. Stay ko na muna siya dito ng mga ilang linggo. So, eto na nga, na-check ko naman, wala namang problema, okay naman, masigla naman yung halaman. So, pwede ko nang i-receive, pwede ko nang bigyan ng yoka si seller na maganda yung kanyang product. Yun, advice ko lang sa inyo kung mga bumibili kayo sa mga MELCARI or kung saan online shopping, bago nyo i-receive, i-check nyo na muna yung product. <clears throat> Bago nyo bigyan ng rating si seller, i-check nyo na muna yung product. And then, pag hindi kayo satisfy or meron kayong tanong, pwede nyo naman balikan, pwede siyang i-message ulit eh. Hindi naman kailangan na ura-urada na i-receive nyo kaagad. Kasi kayo yung customer, eh, di ba? Sana po ay nag-enjoy kayo sa aking video. Until next time, sabi nga, plant health is your health. Bye!